For today's video ay magsusurvive kami sa kagubatan gamit lamang ang itak. Number one fan ako ni Beatmaster, kaya gusto kong masubukan ang mga challenge niya.
Gamit lamang ang itak.
Kaya-kaya namin mag-survive ng tatlong araw sa kagubatan ito nang walang dalang pagkain, walang damit, walang tirahan, at first time makapunta sa ganitong kagubatan.
Dito tayo, boss. Magandang pwesto dito.
So ngayon mga boss is kukuha ako ng dahon ng niyog para gawin naming bubong at saka higaan. Dito ay kinakailangan naming makagawa agad ng tirahan para hindi kami maabutan ng gabi at sa paparating na ulan.
Bilisan natin, bilisan natin. Malapit na umulan. Let's go!
Anong masasabi mo sa challenge na to?
Ang hirap, boss.
Ngayon mga boss, maghanap kami ng pagkain sa sapa. Let's go! Ang ilog pa lang ito ay may tubig lamang kapag umuulan, kaya wala kaming nakita ni isang makakain.
Boss. Hospital? Na.
Dito ay may kanya-kanya na kaming naramdaman. Gutom, kate, lamig, at takot.
Mata na mo diya. Udto na.
Buong araw ay wala kaming ibang ginawa kundi maghanap ng makakain. May nakita sana kaming saging, kaso walang bunga.
So yun mga boss, ito na yung pang pangalawang gabi. So subukan na naman namin kung mayroon ba kaming makita ang ulam kasi gutom na gutom na kami.
At dahil wala kaming nakikitang makakain sa ilog, ay sinubukan namin maghanap dito sa gubat.
Meron na kaming pagkain ngayon.
Ah, ito talaga pang ano, umaga.
Panghapunan at, at, at saka pang umaga.
Okay, Oh, okay.
Panghapunan sa umaga. Okay. So what's up mga boss? Ito yung dalawa, ikadalawang gabi namin mga boss. So parang umuulan na.
Mata na mo. Din. Mata na mo. Ay, mamauli na ta. Sa punan pa na ito sa kaadlaw.
Ah, kaya.
Bir, uwi na tayo, Bir. So yun mga boss, ito na yung pangatlong araw namin. Hindi na namin kaya. Ano, dagdagan pa natin na ikapat?
Huwag na.
Ikapat na araw?
Busdar, anong nakain natin? Ba't kayo nagkaganito?
Ito, boss. Bakit ang lungkot-lungkot nito? So tatlong araw na kami mga boss na, hin- na walang tatlong araw na kami walang kain-kain ng kanin.
Wow.
So uwi na kami mga boss. Ah, ayan. Ah.
Of course, kam Japon, Busdar, kay langoy ka dito.
So ito yung kubo namin. Sisirain na namin to. Ayan.
Ay guba ay buang. Muros ginawang ginama na to ana, ya gubo na niya.
<laughs> Awahay!
Ay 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 sala na.
Ale, ale, dali sa, dali sa mo. Dali sa. Alibos. Diri, diri. Diri. Sige. Are, are, kay makikiwan dia. So naka-survive kami ng tatlong ikatatlong araw. Yuhu! Au!
Pwede naman.